Isang pangkaraniwang araw para sa isang lalaking taga-Bolivian ang naghanda ng sarili para sa pagpasok sa kanyang paaralan nang tinawagan siya ng kanyang dating kasintahan upang imbitahan sa bahay nito. At dahil may maayos na komunikasyon pa ang dating magkasintahan, tinanggap ito ng binata. Kaya pagkagaling sa kanyang unibersidad, dumiretso ito sa bahay ng kanyang dating kasintahan. Ngunit lumipas ang magdamag, ang lalaki ay hindi na nakauwi ng kanyang bahay. Kaya ang ama ay labis na nag-alala dahil hindi ito gawain ng kanyang anak. Ano nga ba ang tunay na nangyari sa binatang tinatawag ng pamilya bilang si Anakin? Halika, narito ang buong detalye ng kanyang pagkawala.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Anakin Pedro Tancara o kilala sa pangalang Anakin ay isinilang noong nineteen ninety-nine. Sa murang edad, iniwan na sila ng kanyang ina. Kaya naman siya ay pinalaking mag-isa ng kanyang ama. Si Anakin kasama ng kanyang ama at kapatid na lalaki ay naninirahan sa El Alto, Bolivia. Sa kabila ng kanyang masalimuot na nakaraan, si Anakin ay lumaking isang mapagmahal sa kanyang pamilya at mapagpakumbabang binata na makikitaan ng kasiyahan sa mukha, lalo na kapag kasama niya ang kanyang mga kaibigan na naglalakbay sa iba't ibang lugar. Maliban pa dito, naging inspirasyon niya ang mga naging pagsubok niya sa buhay upang magpursige siya sa kanyang pag-aaral. Sa katunayan, si Anakin ay isang third-year student ng law sa University of El Alto habang nagpa-part-time bilang isang cellphone repairman. Kaya naman kahit na nag-aaral siya ay nakakatulong pa rin sa mga gastusin sa kanilang bahay at natutustusan niya ang kanyang pag-aaral. Habang nag-aaral si Anakin, siya ay nagkaroon ng kasintahan na nagngangalang Luz Maya Ruby Peralta na nasa edad na dalawampung taon. Ang magkasintahan ay naging masaya sa kanilang relasyon, ngunit kalaunan ay nagkahiwalay rin. Gayunpaman, napanatili nila ang maayos na pakikipag-ugnayan sa isa't isa, na kung saan patuloy pa rin silang lumalabas na magkasama kung minsan. Noong Lunes ng August thirty, twenty twenty-one, bago umalis, maayos siyang nagpaalam sa kanyang ama na magpapa-photocopy siya ng kanyang lessons pagkatapos ay pupunta siya sa kanyang paaralan upang kumuha ng pagsusulit at dederetso sa bahay ng kanyang dating kasintahan dahil inimbitahan siya nitong pumunta. Matapos ng pagpapaalam, hindi naghinala ang ama nito na ito na pala ang huling pagkakataon na makikita niya ang kanyang anak.
Dahil lumipas ang magdamag, walang Anakin ang umuwi sa kanilang tahanan. Kaya dahil dito, nag-alala ang ama at hinanap siya sa mga kaibigan nito at kakilala. Ngunit walang nagbigay ng anumang impormasyon kung nasan ang anak. Kahit na nagpost sa Facebook ang isa sa mga kaibigan ni Anakin na, "Anakin, your dad is very desperate, please call." Sa kabila ng panawagan, walang tumugon sa kanilang pakiusap. Lumipas pa ang isang araw noong September one, twenty twenty-one, ang isa sa mga residente ng Villa Vista ay nakaamoy ng isang masangsang na amoy. Sinundan niya ito hanggang sa siya ay napadpad sa mga itim na plastic bag na nakakalat sa paligid. Nung una, akala ng residente na ito ay naglalaman lang ng mga labi ng tila isang hayop. Ngunit nang ito ay nilapitan niya ng husto at siniyasat, napagtanto niya na tao ito. Kaya naman mabilis niyang ipinaalam sa pulisya ang kanyang natuklasan. Makalipas lamang ng ilang sandali, dumating na sa lugar ang Special Crime Fighting Force. Pagkarating, agad na nag-imbestiga ang mga opisyal. Kaya natukoy nila na ang mga hiwa-hiwalay na bahagi ng katawan ay pagmamay-ari ni Anakin. Ngunit ang pinakakatawan ni Anakin ay nawawala. Gayunpaman, agad nilang tinawagan ang pamilyang Tankara upang makumpirma na ang mga labi ay pag-aari ng kanilang nawawalang kamag-anak. Pagkarating, agad natukoy ng ama na ang katawan ay pagmamay-ari ng kanyang pinakamamahal na anak. Matapos matukoy ang biktima, agad na sinimulan ng mga pulis ang pag-iimbestiga sa pamamagitan ng pagtatanong sa mga miyembro ng pamilyang Tangkara. Matatandaan na nagpaalam si Anakin sa kanyang ama na pupuntahan nito ang dating kasintahan pagkatapos ng pagsusulit. Kaya dahil sa pahayag ng ama, dali-daling pumunta ang mga pulis sa bahay ng dating kasintahan. Pagkarating, naabutan nila ang dating kasintahan ni Anakin na si Maya. Tinanong nila ito kung pumunta si Anakin sa kaniyang bahay, ngunit itinanggi niyang nagkita sila. Gayunpaman, hinalughog ng mga pulis ang lugar. Ang unang nahanap nila ay ang mga bota at cellphone ni Anakin. At nang makarating sila sa kwarto ni Maya, natagpuan nila ang pinakakatawan ni Anakin. Maliban dito, nakakita rin sila ng mga dugo sa carpet, kutsilyo at isang handsaw. Dahil sa mga ebidensyang nakuha, inaresto si Maya at umamin ito sa ginawang krimen. Ngunit ayon sa kanya, hindi siya nag-iisang gumawa ng karumal-dumal na pagpatay. Dahil kasama niya ang kanyang kasintahan na si Alvaro Roberto Salinas na nasa edad na dalawampu't tatlong taong gulang. Kaya dahil dito, inaresto rin si Alvaro. Samantala, matapos maaresto, ipinaliwanag ni General Commander Johnny Aguilera sa press conference kung ano ang nangyari batay sa kwento ng magkasintahan.
Ayon sa pahayag, noong Lunes ng August thirty, twenty twenty-one, tinawagan ni Maya si Anakin upang anyayahan ito sa kanyang bahay. Pagkatapos, tinawagan din ni Maya ang kasintahan nitong si Alvaro. Kaya ang tatlo na sina Maya, Anakin at Alvaro ay magkakasama umano na nagiinuman ng alak sa bahay ni Maya buong gabi hanggang madaling araw. Habang nagiinuman, may sinabi umano si Anakin kay Maya na kinainis ng dalaga. Kaya naman kumuha si Maya ng kutsilyo at sinaksak si Anakin. At dahil nais umanong protektahan ni Alvaro si Maya kay Anakin, tumulong ito sa pagsaksak kay Anakin. Matapos gawin ang krimen, iniwan ng magkasintahan ang katawan ni Anakin sa sahig at sila ay natulog ng tatlong oras. Pagkagising ng magkasintahan, nagpasya ang dalawa na paghiwa-hiwalayin ang katawan ni Anakin. Pagkatapos, inilagay nila ang hiwa-hiwalay na katawan sa mga itim na plastik. Ayon sa resulta ng forensic examination, buhay pa si Anakin nang ginagawa nina Alvaro at Maya ang paghihiwa-hiwalay. Nang matapos ang kanilang ginawa sa katawan ni Anakin, itinapon nila ang mga itim na plastik sa lugar ng Villavista. Sa kabila ng salaysay ng magkasintahan, pinaniniwalaan ng mga pulis na ang dahilan ng pagpatay kay Anakin ay selos at nais lang patunayan ni Maya ang kanyang pagmamahal kay Alvaro sa pamamagitan ng pagkitil sa buhay ng dating kasintahan. Sa korte, dahil sa mga salaysay at mga ebidensya, nahatulan ng magkasintahan na sina Maya at Alvaro ng parehong pagkakakulong ng tatlumpung taon sa bilangguan. Kaya sa kasalukuyan, si Alvaro Salinas ay nakakulong sa Chonchocoro habang si Maya Peralta naman ay nakabilanggo sa Obrajes. Samantala, ang mga kaibigan, kamag-anak at ama ni Anakin ay patuloy na nagdadalamhati sa kabila ng pagkamit sa hustisya. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Regine Kodama from Japan, Judith Pedarce from Zambales, Mary Ann Ortiz and family from Lipa City, Batangas, at Jubilee Abordo from Qatar. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Anakin Pedro Tancara. Ako po si G. Maraming salamat.